Woo! Ito na. Unang upo. Unang upo ito na mayroon na siyang ORCR. Ah, shit. Hirap. Pumunta tayo dun sa Alapan, yung gumagawa ng muffler. Let's go! Naka-on ba yung video ko? Naka-on ba yung video ko, Tart?
Ewan ko, siguro. Hindi ko naman nakita. Naka-on naman yan kanina.
Yan, yung unang humps. Ayun, hindi siya sumayad. Tatlo-tatlo sila, walang helmet ah. Ay, sumayad konti. <laughs> Kulang pa sa adjust ah. Bigat talaga kami guys ah. Kasi 80 kilos ako, tapos misis ko. Ilang kilo ka? 90? 90 kilos ka ba, Tart? Ito na nga, ito na nga, ito na nga. Isang buwan na naka-quarantine. <laughs> Naka-quarantine. Nakakalong kasi nga wala pang papel. Kakalabas lang ng papel natin. So ayan na siya. Nasanay kasi ako guys na ano, malapit yung hindi masyadong unat yung ano natin, yung kamay natin. Kasi yung sniper, di ba, malapit lang. Pag mga big bike na pala, halos nakaunat ka na. Malalim yung ano nito ha. <laughs> Yung foot brake niya guys, malalim ano. Nasanay ako dun sa mga mabababaw lang, yung halos pantay ng foot peg. Pero ito malalim eh. Tapos yung OBR na ito eh, kasi yung upuan na ito naka ano, mas mataas doon sa driver. In your arms I feel I'm ready now to try. Whoa. Dito na tayo guys. Ah, tanungin natin. Sir. Bala ko ganito. Ika-cut delete mo. Pwede ba dito ang putol tapos dudugtungan nyo ng tubo? Tapos meron akong canister.
Ano yung canister niyo, sir?
Yung aftermarket, yung
Pwede rin, sir, para hindi na kayo magpa-remap. Lagyan natin ano, resonator.
wala nang backfire.
Secondary canister na. Oo, hindi na siya magkakabackfire pag ano.
Magkano additional nun kung mura lang naman?
Ang cat delete namin, sir, with resonator, nasa kan din ho yun, 3.5 din.
Patay. Medyo mahal pa na, no?
Pero pagka yung ano lang, mid pipe lang, hanggang saan po ba yung ano yun, sir? Yung canister niyo?
Ganito lang kahaba yun.
Hindi, ito nyo ilalagay dito lang.
Oh, dyan lang. Yan mismo, yung parang underbelly lang din.
Underbelly lang. Pagka yung diretsong tubo lang, sir, nasa ano lang ho yun, 2,000 lang.
Ano na kayong mga nilagyan ng mga big bike nun?
Marami na, sir, 1,000 cc, mga, oo.
Marami na. Resonator ang tawag doon. May bawas pa yun, sir.
Sagad na tayo, sir. Lahat na yun, kasama na pati labor.
Sa akin lang yung canister. 3.5. Sige. Ilang oras yung gagawin?
Ah, 2 hours din, sir. Kahit linggo, sir, bukas kami kahit linggo.
Sige, sige, sige. Ayun guys, meron nga sila dito. Ano yung iba na parang nilalagyan ng parang umiikot muna, parang letter S sa ilalim?
Ano yun, sir? Twisted elbow tawag nila doon.
Parang paano naman yun?
Yun ang sinasabi nila, sir, pandagdag power, pero yun ang sinasabi ng mga nakabigla para papaikot din eh.
Oo. Oo, oo. Oo.
Maiikot pa yung hangin niya bago magkaka-power.
Oo. Ikaw, anong recommendation mo sa tingin mo? Yung resonator lang.
Pareho naman sila, sir. Pareho naman silang recommendation.
Pero pag ganyan, nadadagdagan naman yung hatak niyan kahit papaano.
Oo, sir, kasi matatanggal na yung ano yun, eh. Kung kilala niya si Boy Bakal, sir.
Dito yung nagpagawa?
Dito nagpapagawa yun.
Ah, si Boy Bakal. Ay, maraming, maraming big bike yun eh.
Oo.
So ayun, nakapag-inquire na tayo ng gagawa ng ating muffler with resonator daw. Comment below guys bago tayo magpakabit kung advisable ba yung resonator sa mga big bike user na pinalitan niya ng muffler. Eh yun nga daw ang ginagawa nila. Which is paboran ng mga budget lang, budget meal lang yung ano, yung para sa muffler, no. Hindi na tayo bibili ng mga mamahaling muffler, canister, tsaka yung pagpapagawa natin. Kung meron namang quality na ano, no, na shop na gagawa ng ating exhaust.